Ay yung kasagutan sa kung ano-ano ang mga pangunahing pangangailangan ng anak na dapat ibigay ng magulang. Ang kailangan ng ibigay ng magulang sa anak niya ay yung pangunahing bagay na food, shelter, at saka education. Yun, dapat mabigyan ng prioridad sa mga anak yung mga ganun, ang tatlong bagay na yon. Yun, at kailangan din, hindi din po pwedeng, kailangan din laging mayroong rules and regulation din sa bahay para hindi naman sabihin natin stricto, pero dapat ipatupad din yun. Ngayon, kung meron namang mga pagkakamali, di sasabihan, i-reprimand lang muna bago bigyan ng mga parusa yung bata na iba. Bawa, papaluin, hindi na uso ngayon yung mga pinapalo yung anak. Tapos, una muna, sabihan mo na. Tapos, bibigyan ng mga warning. Tapos, yun, meron kang mga pagdisiplina is, meron kang gusto yung bata, na meron gusto siya, huwag mo ibibigay yon dahil hindi niya ginagawa yung ano. I-prove niya muna sa sarili niya na magagawa niya yung pinagagawa mo bago mo ibibigay yung gusto niya. Isang bagay yon para mapaano mo siya, mapasunod mo siya. Yun, yun. Tapos yung mga pangunahing pangangailangan, yan, kagaya nga ng food, shelter, at saka education, di yun, kailangan talaga na i-provide ng magulang yan. Kung kaya naman ng bata at kaya naman ng magulang na ipaaral sa magandang school yung bata, yan, o. Tapos kung magkano lang ang dapat na baunin niya sa pagkain niya o kung ano man ang baon sa school, ibibigay dapat ng magulang. Yun. Tapos, yung pagpapalayaw naman, kung mabuti ba yung lumaki sa layaw ang anak, eh hindi maganda yon. Kasi pagka lumaki sa layaw, eh mangyayari is lahat ng gusto niya ay nakukuha niya. Eh, hindi pagdating ng araw na malaki na siya, meron siyang gustong maging ganun siya, o maging may meron siyang gustong bilhin o kung ano, hindi niya magawa, ay gagawa siya ng kalokohan o kung ano man ang gagawin niya, masama yun. Kaya dapat, hindi lahat ng bagay na gusto, eh ibibigay mo. Merong gusto na na kaya mo lang ibigay, yun ang kaya mo. Meron minsan naman sabihin mo, gusto ko nito, gusto ko nito. O siya, hindi mo naman kailangan niya anak at yan ganito lang, di, huwag mo siyang ibigay. So ngayon, meron siyang gusto, pag-iipunan mo naman, o siyempre, may kapalit din dapat sa bata yon. Dapat siya eh mag-aral o magpakita siya ng kagandahang asal sa bahay o ano man para ibigay mo yung mga bagay na yun. Yun lang. At saka, yung tungkol namang tinanong niyo rito maging stricto sa pagpapalaki, eh, basta yung kanina sinabi ko na kailangan meron lang system na yun, gawin, dapat ipatupad yun. Patupad talaga yun. Kaya lumalabas na stricto din, yun, na dapat ipatupad yun. Pero hindi naman ibig sabihin na yung mga hindi naman stricto na para in a way na talaga, halimbawa, oh, dapat maging ma-perfect mo to, o kaya dapat dalawa lang mali mo, eh, ganito ang sa pag-aaral mo. Hindi naman pwede yun. Kung ano yung kakayanan ng bata, yun lang din, tanggapin mo na gano'n ang kakayanan niya.
Tapos yung anong maipapayo natin sa kabataan upang maging gabay tungo sa magandang kinabukasan, eh, ang maipapayo natin is laging mag-aral lang na mabuti kasi yan ang bagay na pag-aaral ang kayang maibigay ng isang magulang na hindi kayang bawiin o makuha ng ibang tao dahil yung karunungan na nakuha mo, na na-acquired mo sa pagsisikap mo sa pag-aaral, yan yung pagkadating ng araw kahit na ano pa, wala na yung magulang mo, eh naandyan yan sa iyo at hindi yan mawawala. Hindi yan bagay na bawang nabili mo sasakyan o kung anumang bagay, kotse o mga bagay na ano ba, damit o kung anumang bagay na laruan na po pwedeng mawala sa uso, damit nawawala sa uso, mga laruan di mawawala rin, yung ibang bagay na mga ano, eh, bawa, nawawala siya, nasisira, gano'n. Pero yung karunungan na napapasok sa isip mo at napapunta at magagamit mo sa buhay, yan ang magagamit mo sa pagdating ng araw. Yun lang naman.